Isang araw, piyesta nga pala dito sa barangay namin. Kaso ito kami, walang ganap. Kaya yung lamesa namin nasa labas pero walang handa. Pati nga yung kusina namin ang linis. Piyestang piyesta ngayon pero kanin lang yung meron kami. Meron naman kaming ulam pero bigay lang. Galing nga pala yan sa kapitbahay namin. Meron naman kaming pera kaya pwede kami maghanda. Kaso ang iniisip ko, kung naghanda kami ngayong araw, paano kami sa susunod na araw? Lalo na't marami kaming bayarin. Hindi rin naman kasi kalaki yung sweldo namin sa Facebook. Kaya pinagpaliban muna namin yung handa sa piyesta. May mga kapitbahay naman kami kaya pwede kami makahingi ng ulam. Mga kamag-anak ko nga pala, mababait yan. Kahit anong oras pwede makahingi ng ulam sa kanila. Sila nga pala ay maraming bisita kaya marami rin silang ulam. Syempre, usapang kapitbahay. Nandyan si Kuya Dug. Dahil sikat siya at marami nag-message sa kanya na pupunta sila sa piyesta. Naghanda siya ng napakaraming ulam. Umagahan at tanghalian, dito nga pala ako kumain. At itong kinukuha ko nga pala ay pangmerienda ko. Dahil parang anak na nga pala ako ni Mama Dug, hinayaan niya na ako kumuha ng ulam. Sa kanila nga rin pala galing tong mechado. Si Papa Dugs nga pala yung nagluto kaya napakasarap ng ulam. Dati siyang professional chef kaya mahilig siya magluto. Dahil nga piyesta dito sa amin, merong prosesyon. Sobrang daming tao nga pala yung nag-aantay dito. Hindi ko nga pala na-videohin yung nasa unahan. Pero iikot nga pala yun sa buong barangay namin. Tapos sa likod nga pala nito ay merong nagsasayawan. Tapos sa likod naman nila, mga kabataan. Marami nga rin pala nakiprosesyon. Grabe, sobrang haba. Tapos ang daming musiko. Meron nga rin pala ditong sinasayaw na bangka. Ang dami nagbubuhat, siguro ang bigat niyan. Guys, alam nyo ba kung bakit sinasayaw ang bangka? Tapos sa likod nga pala nito, ang daming tao. Nakikiprosesyon din. Kaya sabi ni Boy Ubo, sumama na rin kami. First time ko nga lang pala sa ganito. At ang saya pala sumama sa prosesyon. Meron din kasi kami sound trip sa likod. May mga mababait nga rin pala na nagpapainom. Libreng tubig nga pala to para sa nagpoprosesyon. Nakita ko, grabe, ang dami nakiinom. Syempre, isa na rin ako doon. Dahil maganda nga pala yung tugtugan, nakisayaw na rin kami. Nakakagaan ng loob kasi positive vibes. Hindi ko nga lang alam kung tama ba yung step ko. Kasi sumusunod lang naman ako sa yapak ni Kuya Dugs. Maya-maya nga pala, biglang bumuhos yung ulan. Grabe, unexpected. Kaya nakipiesta na lang kami sa ibang bahay. Kaya napakasaya talaga kapag may piyesta. Kahit saan ka pumunta, may pagkain. Tapos si Boy Ubo, para siya yung may-ari ng bahay. Syempre, food trip na naman si Skincare. Ang sarap nga ng handa nila, pang catering. Tapos guys, pag-uwi nga pala namin, meron fireworks. Grabe, sobrang ganda talaga kapag merong firework. Pero alam nyo ba kung ano yung mas maganda dyan? Syempre, wala nang iba kundi ako.